Singapore ka ngayon?
Oh.
Hala. Bakit parang napabayaan ka dyan, ate? Pinagmamalupitan ka dyan?
Huh? <laughs> Hindi ah, bait ng amo ko, no? I'm the luckiest.
Oo, kasi ate, lahat ng mga nakakausap ko dito, ate, na mga mukhang sosyal sila, ate, pag nasa ibang bansa. Pero parang ikaw, parang ilang linggo nang hindi nalalabhan yung damit mo, ate.
Oh, grabe.
Hala, dirty white na, ate, oh.
Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Ay, Diyos ko, Ginoo ko. Kaiba pala pag sumali sa ganito. Oh my God.
<laughs> Naku, ate, lahat ng mga nag-abroad, ate, nag-glow up. Ikaw lang talaga yung parang kumukupas.
Alam nga, mag-make up tayo. Patulog na tayo. Mag-make up pa.
Dapat yung pagpunta mo dito, ate, sa aking programa, pinaghahandaan yan. Para kahit si Kagawad man lang, kahit si Kagawad man lang, maakit sa'yo.
Ah, ganun ba yun? Nagbihis na kasi ako kanina. Akala ko hindi ako ma-accept. O, kaya nagbihis na ako.
So, kasalanan ko pala.
Hindi. Pagpawi.
So, ilang taon ka na, ate?
41.
41? Hello?
150?
Ah, parang running to 41 ka pa lang.
Traffic.
Parang bukas ka pa magbe-birthday at magpo-41. Kasi ikaw lang talaga, ate, ang alam kong kuan, nag-abroad na parang tingnan mo naman, oh. Kung hindi na expired, parang naagnas.
Ay, Diyos ba ko? Grabe ka, no? Hindi pa ako nagsawa sa ano. Huwag naman. Oh my God. Wa pa tanatag daw sa ana-ana. Maagnas agad. Oh my God.
Hindi nagmumukhang agnas ka lang, ate.
Ay, next time pala magpaganda talaga.
Oo, eh, oo.
Ah.
Parang pagkuan ba, pagharap sa akin dito, yung nakaligo man lang ba?
Grabe naligo naman. Uy, syempre, tuyo na. Tuyo na.
Kahit hindi man lang nakasuklay ng buhok nga nakaligo, edi mukhang wet na wet pa rin. Lessons learned yan, ate, ha. Tingnan mo yung kutis ko at saka kutis mo. Mukhang glass skin pa ako.
Oo nga. Ang gwapo mo nga eh. Ah, sobrang kinis.
Hindi mo ba alam, ate, na 45 na ako?
Hindi.
Mukha lang 44, no?
40, hindi naman halata. Hindi halata.
Oh, ate. Ikaw ba'y single, tita, or widow, o hiwalay sa asawa, o separated?
Ah, single, ma'am.
Ah, single mom.
Ikasal.
Ilang anak mo, ate?
Tatlo.
Ah, hindi naman pala nakapagtataka. Nakatatlo ka naman pala talaga. Unexpected na lang talaga, ate, na kapag nakatatlo, medyo kupas-kupas na rin talaga.
Ang grabe. Used to but not abused. Mm.
But totally damaged.
Ah, yes.
Oh, ilang taon ang bakante ang banga-banga mo, ate?
6 years lang.
Ah, 6 years lang. So, ibig sabihin na 6 years and counting pa kasi nilalang mo lang eh, 6 years and counting.
Lumot na. Lumot na ba?
Ah, lumot. Naku, ate, mahirap paglinis ng lumot, ate.
Kaya nga gusto ko may pabagbag eh. Mahirap maghanap.
Alam mo, ate, kapag nilulumot ang isang bagay, kailangan ng steel brush.
Mm.
Oh, so ibig sabihin, ate, kapag nilulumot yung banga-banga mo, kailangan ng steel brush yan, ate.
Oo, para matanggal talaga yung lumot, pinakalumot.
Yes. After ng steel brush, para hindi siya magdikit-dikit, lagyan ng aceite de manzanilla.
Yate.
<laughs> Ano yun, aceite de manzanilla? Di ba para sa bata yun, para hindi makuan yung butod ng tiyan niya?
Para hindi panuhot. Kabag ba?
Ah, para hindi ka Oo, hindi ka makabag.
Kabagin.
Oo. Hindi ka nga nakabag pero mukhang inusog ka naman. <laughs> Hindi kayo kasal ng dati mong asawa?
Hindi.
Mm. Buti naman, ate, hindi mo sinuko ang butas ng mga ilong mo. Yes.
Singapore?
Hindi sa dati mong asawa.
Ay, wala eh. Wala pa.
At least kahit yun, ate, sa lalaki nga susunod mong makikilala, proud na proud ka na virgin pa rin talaga yung ilong mo.
Oo. Ilong. Oy, napay virgin, wag ka. Ilang ilong.
Ay. Ano, lubot. <laughs> So at 41 years old, ate, ilang taon ang ating hinahanap?
Ah, mga 40 plus to 50.
Wow. So open ka sa mga single dad, ate?
Oo, okay lang.
Mas priority mo yung single dad kaysa sa mga binata?
Oo, kasi sa tingin ko, mas, parang di ka lulukuhin, parang ganun.
At saka palagay ko, ate, wala namang papatol sa'yo na binata.
Wala nga eh, kaya nga single, kaya nga 6 years na single eh, di ba?
<laughs> Oo, tama.
May anak ko.
Okay. Here we go. Ayan. Okay, ang ating guest searcher ngayong gabi, guys, ay si Ate Angeline Talan Bayo.
Grabe ka, bayo man ba?
Parang dayok kasi, ate, dayok.
Ano, grabe, kami man po.
So si Ate Angie po ay taga Davao, guys. So pero kasalukuyang taga Singapore. Pero tingnan nyo, guys, ahay, kawawa naman taga Singapore, guys. Oy, parang makasanina na siya ukay-ukay, guys.
Hello. Grabe yun.
Oh, pagpasensya nyo, guys, mukhang nabulok lang yan, guys, pero hindi pa yan expired.
Oo, use but not abuse. I promise.
But totally damaged.
Yes.
<laughs> Yan. Mapalad ka, ate, kasi mayroon kang bombastic smile kasi yan ang magpapa-in love ng mga kalalakihan sa'yo. Smile daw, ate, smile. Oh, di ba?
Ganon.
Bombastic smile talaga. Okay guys, si ate, guys, ay 41 years old, the single mom of three. Ayan, 6 years na pong nabakante ang kanyang banga-banga, guys. Never been married, guys. Ayan, looking for 40 to 50 years old. Ayan. Okay, let's go! Hala ate, ito talagang sagot sa iyong kahirapan. Kinikilig si ate, guys. Palagay ko masa-masa na yon.
Basa pa ni sa kuan, ulan, nga nauga.
Ate, mamasa-masa o mamula-mula?
Ah, mabasa.
Ah. <laughs> So hindi na siya mamula-mula, mabayolet na siya, ate.
Kay gamit na.
Ah, oo. Nakapagtataka ba yun? Tatlo na eh.
Siyempre, ano na?
Oo, kasi pipino man ang konsumo mo, ate.
Ay, di tama.
Si kuya, pinili ko na nga yung sa isinta, umatras pa.
Mukhang ma-forever talaga tayo itong single.
Okay, let's try this one.
Bata. <laughs> Oh, di ba bata ba na? Hoy, linghod.
<laughs> Uy, naku kuya, patago-tago ka dyan sa face mask. May asawa ka no. Naku, ah, kuya, baka mamaya mamataan ka dito ng mga CIDG.
Ay, hindi.
Alam, mag-imagine lang kami dito, kuya, kung anong hugis ng ilong mo.
Grabe ka na.
Kung gaano kalaki yung butas ng ilong mo at kagaano kakapal yung gilagid mo. Mayroon bang naghahanap na ganyan kapag manliligaw ka, takpan mo yung ilong mo?
May ikaw. May ikaw.
Ang alin?
Ito.
Eh, wala namang problema yan. Gusto nga ni kuya, ni ate, may bulitas ka.
Bata pa.
Sabi mo, 45 ka na.
Hindi naman.
May mga tato na nga yung mukha mo, oh. Bagong laya ka ba sa Kwan, Muntinlupa? O, pandarin mo na yung ilaw. I-face reveal mo daw.
Huwag mo ikaya ang mukha mo, pakita mo.
Oo. Nakaw, nasa listahan ka siguro sa Tokhang.
Sa susunod na lang, idol.
Ay, naku, wala nang susunod, oy. Ganun pa rin yung gagawin mo, eh. Magtatago ka pa rin, ah. O, may susunod pa ba yun? Sige, bye-bye. Sayang lang yung ganda ni ate, oh.